Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa BOXER SHORTS. Ako po si Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa BOXER SHORTS, we do not monetize. Handog ko sa inyo, diretsong opinyon, hango sa ating passion. At ngayon pag-usapan natin ang isa sa pinakamainit na balita sa pro boxing. Ang Mexican superstar na si Saul Canelo Alvarez pumayag na sa isang 4-fight deal para sa Riyadh Season ng Saudi Arabia. Apat na laban. Kasama na po rito ang Dream Fight this coming September kontra sa unbeaten American champion na si Terence Crawford. Pero alam nyo mga fellow boxing fans, naging masalimuot, tensyonado ang negosasyon sa pagitan ni Alvarez at ni Turki Alalshikh, ang siya namumuno sa Riyadh Season ng Saudi Arabia. Touch and go ang nasabing sitwasyon. Itong si Alvarez, tinangkapang gulangan itong si Alalshikh ng Riyadh Season. Pumasok pa sa eksena ang YouTuber turned boxer na si Jake Paul. Nalagay sa alanganin tuloy ang bakbakang Alvarez versus Crawford. Pero alam nyo mga kaibigan, ang kakaiba sa negosasyon na ito, eh habang nagne-negotiate, naglalabas sila ng balita sa media. Kinakagat ng media. And eventually yung iba nasunog. Ano? Nasunog. In any event mga kaibigan, pag-usapan natin itong 4-fight contract ni Alvarez, ang naging behind-the-scene negotiation sa lengguwaheng maintindihan nating lahat, sapagkat this is the art of negotiation. Lahat po ng yan dito lamang sa BOXER SHORTS. At nagbabalik ang BOXER SHORTS mga kaibigan, heto't pag-usapan natin sa lengguwaheng inyong maintindihan ang naging masalimuot na negosasyon sa pagitan ni Canelo Alvarez at ni Turki Alalshikh ng Riyadh Season para lamang maisakatuparan ang dream fight sa pagitan ni Alvarez at ni Terence Crawford. That fight is happening in September sa Las Vegas, Nevada. Ang Riyadh Season mga kaibigan, sa mga hindi nakakaalam, ito po ay nag-i-sponsor ng mga cultural, entertainment at sporting events dyan sa Riyadh, Saudi Arabia. Ito'y pinupunduhan ng parang Maharlika Fund ng Saudi Arabia at layunin na i-promote ang turismo dyan sa Riyadh, Saudi Arabia through the said cultural and sporting events. Kasama sa sporting events ang boxing. Itong Riyadh Season mga kaibigan, hindi takot magpakawala ng pera para lamang bayaran ang mga boksingero at ang mga promoter para magkatotoo yung mga dream fights at ma-host ng Riyadh Season dyan sa Riyadh, Saudi Arabia. Si Turki Alalshikh, ang isa sa mga general managers ng Riyadh Season, Ang gusto niyang dream fight is a fight between Crawford and Canelo Alvarez. At yun din naman ang gusto natin. Si Terence Crawford, okay na. Naging problema ni Alalshikh ay si Canelo Alvarez. Ito kasing si Canelo Alvarez lately namimili na lamang ng mga kalaban. Tulad ni Jaime Munguia, si Edgar Berlanga, mga boksingerong untested at tailor-made ang style sa counter-punching style ni Alvarez. Hindi high risk, kumbaga. Kapag high risk ang kalaban o kung saan pwedeng matalo si Alvarez, ang ginagawa ni Alvarez, kunwari interesado, pero hihingi siya ng malaking bayad o malaking talent fee. And eventually, mataturn up ang mga organizer, hindi na lamang itutuloy ang negosasyon. Now, last year, there were reports na okay na sana yung bakbakang Canelo Alvarez at David Benavidez ng Phoenix, Arizona. Yung David Benavidez, lehitimong threat ito kay Alvarez sapagkat matagal nang iniiwasan ni Alvarez ito. Pilit na inaayos ang laban sa pagitan ng dalawang boksingero, pero ito si Alvarez daw ay humingi ng napakalaking premyo, almost $150 million daw. Kaya si Benavidez na buwisit, umakyat na lamang sa light heavyweight division. Hindi na pinursige ang nasabing laban. Ito rin ang gustong style ni Alvarez na gamitin kay Crawford at kay Turki Alalshikh. Kumbaga, gusto niya taasan ang kanyang presyo. Alam ni Alvarez, mga kaibigan, na maraming pera ang Riyadh Season. Alam niyang hindi kailangan magbasag ng alkansya ni Turki Alalshikh para siya'y bayaran. So ang gusto ni Alvarez, gatasan ng todo-todo ang Riyadh Season sapagkat seryosong kalaban si Crawford, pwede siyang matalo. So kailangan bigyan mo ko ng napakalaking premyo. Para makumbinsi si Alalshikh na maglabas ng mas maraming pera, ginamit ni Alvarez ang YouTuber na si Jake Paul. Dito pumapasok si Jake Paul. Si Jake Paul, mga kaibigan, ito yung YouTuber, influencer, na tinalo si Mike Tyson at kumita ng todo-todo millions of dollars, hundreds of millions of dollars sa laban kontra kay Tyson, kung saan tinalo niya si Tyson sa isang laban na talaga namang circus lamang. So, sinabi ni Alvarez kay Alalshikh, lalabanan ko si Jake Paul. Maglalaban kami ni Jake Paul. Pero ito ay ginagamit ni Alvarez na taktika para kumbinsihin si Alalshikh na maglabas ng pera. Bakit ikanyo? Mas malaki kikitain ni Alvarez kay Jake Paul kumpara kay Crawford. Pagkatapos si Jake Paul is a less risk lang. Kahit pikit ang mata, kayang talunin, bugbugin ni Alvarez si Jake Paul. Yun ang gustong paratingin ni Alvarez kay Riyadh Season at kay Alalshikh. Itong Jake Paul, YouTuber, No sweat job to. Tatalunin ko to. Pero yung kikitain ko dito, mas malaki pa sa kikitain ko kay Crawford kasi magaling magbenta ng laban yung Jake Paul. So dapat, sabi ni Alvarez, ito ang gusto niyang mensahe, taasan mo pa ang iyong offer for the Crawford fight. Kasi yung Crawford fight, seryosong threat yan. Kumpara kay Jake Paul, no sweat job yung Jake Paul. So nalagay ngayon sa alanganin itong si Alalshikh. Actually, kaya niyang bayaran. Kasi kahit yung Jake Paul, Alvarez, babayaran ko na rin yan. Pero hindi siya interesado sapagkat circus nga lamang yung laban na yon. Ang gusto ni Alalshikh talaga at ng Riyadh Season, Crawford versus Canelo. So, nakaisip ngayon ng magandang counterpunch o rest back itong si Alalshikh. Si Alalshikh, mga kaibigan, at ang Riyadh Season, sa sobrang dami ng pera, sila po, binili na rin nila ang Ring Magazine. Ang Ring Magazine ang number 1 boxing magazine sa mundo. Ito'y binili ni Alalshikh sa sobrang daming pera. Siya na may-ari niyan. Through Ring Magazine, dito nagpapalabas ng balita si Alalshikh sa mga next fights na naka-schedule under the Riyadh Season. So, ang ginawa ni Alalshikh, ginamit niya ang Ring Magazine at naglabas siya ng serye ng balita kung saan gusto niyang palabasin, kanselado na yung Crawford versus Alvarez sapagkat si Alvarez mas gusto labanan yung YouTuber na si Jake Paul. Yun ang gusto palabasin ni Alalshikh. Yung mga boxing fans, yung mga vloggers, kinagat yan. Ay, kanselado na Alvarez versus Crawford because itong si Jake Paul, ang YouTuber, mas trip ni Alvarez. Hindi ko agad kinagat yan sapagkat alam ko na yun ay strategic ploy lamang ni Alalshikh. Alam nyo, pag ikay nag-negotiate, dapat marami kang baraha. Meron kang plan A, plan B, plan C. Kapag hindi umayon yung unang plan, kailangan may plan B, plan C ka rin. So, I thought that was part of the strategic plan ni Alalshikh. Palabasin na I'm canceling Canelo Alvarez versus Crawford because Crawford is okay, but Alvarez is not okay because he wants a YouTuber. Oh, ano nangyari, mga kaibigan? Inulan ng batikos si Canelo Alvarez sa mga boxing fans. Ano? Mas gusto mo pa yung YouTuber kaysa sa pound for pound great na tulad ni Crawford? Inulan siya ng batikos. Ngayon, si Alvarez naman, to be honest, kung pera-pera lang, magandang approach yun. Sapagkat talagang sasabihin niya, mas malaki pa ang kikitain talaga niya kay Jake Paul kumpara kay Crawford at lesser risk. At syempre, kung lalabanan ni Jake Paul at Alvarez ang isa't isa after the Crawford fight, kung saan maaaring matalo na si Alvarez, wala na manunood. Ha? So, in a way, maganda yung plano ni Alvarez. Kung lalabanan ko si Jake Paul before the Crawford fight, kumita na ako. So, kay manalo o matalo ko, o kahit matalo ko kay Crawford, kumita na ako kay Jake Paul. Kesa naman gawin ko yung Jake Paul after the Crawford fight. Sapagkat kung matatalo ko kay Crawford, wala na manunood nun. Okay? So, in a way, maganda yon. Ang problema, mga kaibigan, In the same way na gustong gulangan ni Alvarez ang Riyadh Season, yung kampo ni Jake Paul gusto rin gulangan si Alvarez. Sapagkat yung kampo ni Jake Paul, umano, ay natiktikan na sobrang laki ang kikitain natin dito. Sobrang laki ang pera pala dito kapag natuloy yung Jake Paul versus Canelo Alvarez. So, yung mga alipores, eh gustong taasan ang share ni Jake Paul sa laban. Taasan mo rin ang aming talent fee, ang aming parte sa labang ito. So in a way, yung style na ginagamit ni Alvarez kay Alalshikh, ginagamit din ng kampo ni Jake Paul kay Alvarez. Ang ginawa ni Alvarez, na-turn off siya, kinansel na lamang ang laban at bumalik sa negotiating table with Alalshikh. And eventually, nagkaroon ng 4-fight deal. So in a way, panalo dito yung Alalshikh sapagkat kung isang laban lang kay Crawford, babayaran ko ng malaki, eh paano kung <laughs> medyo hindi mag-click yan? Kasi nga si Crawford, eh, spotty yung kanyang pay-per-view record. So instead of just one fight, malaking ibabayad ko kay Alvarez, pero apat na laban na. Ay sulit na ang aking investment sapagkat apat na laban na ito, kahit na sobrang laki ibabayad ko, apat na laban naman, eh kikita na ako ng todo dito. So in a way, ang ganda nung naging counter punch nitong si Alalshikh. And that's why we have right now a 4-fight contract between Alvarez and Riyadh Season. In a way, boxing wins, mga kaibigan. At ito nga mga kaibigan, kasado na ang 4-fight contract sa pagitan ni Canelo Alvarez at ng Riyadh Boxing Season. Ang 4-fight contract na ito magsisimula this coming May, kung saan haharapin sa Riyadh, Saudi Arabia ni Canelo Alvarez ang IBF Super Middleweight Champion na si William Scull ng Cuba. Now, Alvarez, WBC, WBO, WBA Super Middleweight Champion. Dati siyang undisputed champion actually sa Super Middleweight Division. Tinanggal yung IBF title sa kanya last year because he chose Edgar Berlanga instead of the IBF mandatory contender na si William Scull. Nakuha ni William Scull yung IBF title. Ngayon, pag tinalo ni Alvarez si William Scull this coming May, he will again become undisputed super middleweight champion. At ito yung magiging additional attraction sa kanyang laban kay Terence Crawford in September because that will make the fight a battle for the undisputed super middleweight championship. Of course, the Crawford fight is part of the 4-fight contract. So meron ng dalawang laban na garantisado under the 4-fight deal. Yung ikatlong laban, allegedly, Alvarez is going to wait sa resulta ng laban ni Dimitri Bivol at ni Artur Beterbiev this coming February 22 for the undisputed light heavyweight championship. Kung mananalo si Dimitri Bivol, kanya yung ikatlong slot sa 4-fight deal because gusto magkaroon ng rematch ni Alvarez kay Bivol. Bivol earlier defeated Canelo Alvarez. Yung ikaapat na slot, open pa yan. Although boxing fans are hoping na sana si David Benavidez yon. Sapagkat magandang laban din yung David Benavidez. Now, do not discount the possibility, of course, na baka talunin ni Crawford itong si Alvarez in September. Kung manalo si Crawford, hindi kaya i-adjust yung 4-fight contract to include a rematch between Crawford and Alvarez? O di kaya magiging separate contract yung rematch between Alvarez and Crawford? Hindi siya covered ng 4-fight deal. Well, depende na lang sa magiging negotiation at resulta ng unang laban. In any event, the 4-fight deal is a good one. Ang daming magagandang laban na pwedeng gawin. Boxing is the winner, sabi ko nga. At yan po ang buod ng ating BOXER SHORTS for today. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na patnubay. Napakasimple lamang po ng channel natin. Ating hangad lamang na magbigay ng opinion para madagdagan ang inyong kaalaman dito sa Pro Boxing. Maraming salamat for the heartfelt, the heartwarming messages. Binabasa po yan ng inyong lingkod and I'm taking down notes doon sa magagandang request ninyo. We did promise, we reach 100,000 subscriptions, we will make this a regular thing, hindi lang basta-basta weekly. Maraming salamat po and happy Hearts Day, mga kaibigan. Alam ko may leftover pa ang Valentine's Day. So happy Hearts Day, everyone. Stay safe. Ako si Atty. Ed Tolentino, muli nagpapaalala sa inyo, walang personalan, buntalan lang.